Ayan, namili na si Nenita ng mga damit niya sa school. Papasok na.
Dako. Medium, medium. Ito, ito. Ganyan yon sa inyo. Sige daw, try mo. Wala bang fitting room dito?
Wow, namimili na si Nenita ng kanyang mga damit. Pang uniform sa school. Ba't niya dinoble sa jacket niya?
Gamay?
Dapat tinanggal niya yung jacket.
Ha?
Talagang maliit yan.
No. Gamay. Large, large. Large, sarap.
Ayan.
Pinakabuknay. Sukat mo.
Kasama si Nanay Lorna namili.
Ayan, para tama. Sakto yan. Sukat mo.
Ayan, pumili sila ng medyo malaki guys. Dapat tinanggal niya yung jacket niya. Ayan, hindi na matanggal yung butones. Wala namang nag-a-assist kasi doon sa bilihan ng uniforms. Dapat may mga nag-assist na sales lady. <laughs> Pinapasukat kay Nanay Lorna. <laughs> Ayan. Okay na siguro yan. Ayan guys, naghahanap pa ng palda.
Ayan, kuha ng notebooks guys. Buti pa sa Pilipinas, kahit saan ka bibili ng mga notebooks, papel. Okay lang. Pero dito sa Thailand guys, hindi po basta-basta makakabili ng mga notebooks. Kailangan sa school dahil doon ka lang makakabili ng cover ng ano, yung pangalan ng nasa cover po ay pangalan ng school. Hindi po kagaya ng Pinas. Ganyan din sanang matularan nila sa Pilipinas guys. Kaya hindi, ano, hindi po siya mahal. Talagang hawak ng government. School supplies. Ayan na po guys. At hindi po alam ni Nanay Lorna kung ano ang hawakan niya. Nalilito siya.
Ano yan?
Ayan. Ayan.
Ito, ballpen.
Crayons daw.
Yan. Ito, gusto mo? Try daw. Try daw. I-try, i-try.
Hmm, subukan daw sa palad.
Ayaw.
Dapat sa papel subukan.
Ito, ito, ito. Pencil case.
Lagayan ng mga ballpen po yan.
Pili ka, pili, pili.
Ayan.
Alaga ka na kasi nila Ma'am Nida. Bakit ka kasi bumalik dyan sa Davao? Ay, Ma'am Lorna.
Ballpen.
Oh.
Lapis, eh. Gamit ka ng lapis? Oo, oh, bili ka ng lapis.
Kaya na nga po guys, bumibili din sila ng pangtasa at saka lapis. Drawing, drawing niya. Ayan. Mga pang test papers. Ayan na. Nakapamili na sila guys. Ay, nagpa-picture pa sila Nanay Lorna. Mga damit ng pamangkin guys, namimili din sila. Ayan. Ang cute ng damit ng mga dalaginding. At ayan na nga po guys. Bayaran na ang lahat-lahat sa counter.
Ayan na. Ayan na nga po guys. Tapos, wow, hatid sundo ni Edito Akapek yung Bombay si Edita. Sige, alagaan mo dyan si Nenita at andyan dyan na. Wala na sa tabi nila Nanay Nida at Tito Herns. Sana po ay maging maayos ang ano niya dyan, pasok niya dyan sa inyo. Ay, may naka ano doon sa ba, na bata. Sino yun? Sana, Nenita, ay pagpatuloy lang ang pag-aaral ha, maging mabait. At ayun na nga po ay dumating na sila sa paaralan ni Nenita. Ayan, ang ganda-ganda talaga ni Nenita. Ayan yung school ni Nenita.
Ah, pag may turo ng teacher ay ilagay natin. Ha?
Ayan, pagka may problema daw, magsabi kay Edito, Akapeking Bombay.
At huwag kang mangangaway doon, ha? Baka mangangaway ka naman. Baka kinabukasan ay ipat ipatawag ng teacher si ano, Sir Paul.
Alaga din niya si Nanay Lorna nung hindi pa gaano nagpupunta si Sir Paul sa kila.
Kasi nanggulo ka doon sa may ano na, may sulat ng pinapadala.
Wala, hindi pa nila time kaya nagkwentuhan pa ang dalawa.
<laughs> Si Ninita dito, nanggulo. <laughs> Si Ninita dito, nanggulo. <laughs> Uh, ano lang, uh, pagpunta natin dito sa school para matuto tayo dito. So, kailangan ay kada hapon, galing ng eskwelahan, dapat meron tayong matutunan. So, tara, punta ka na sa school.
Ayan, napapasok na si Nenita. Mag-isa na lang siya naglalakad. Dati kasama niya yung tatlong Marias. Kaya si tatay nila Herns. Ngayon, nagustuhan kasi niya sa probinsya, kaya yun, sa probinsya na siya nag-aaral sa Davao.
Yan. May mga bata din pala. Ang dami, ang dami din nilang mga estudyante doon.